Isa ka rin ba sa namimiss yung candy na yan? Dami yan, yung caramel candy. Dati iniiyakan mo pa, no? Makabili ka lang ng caramel candy. Dati natatandaan ko, 25 centavos pa nung isang piraso ng caramel candy. At pag kinain mo yan, yung siguro sasakit ngipin mo bago <laughs> matunaw yung candy na yan. Pero masarap. Isa yan sa pampasaya natin nung kabataan natin. Sa ngayon, meron pa rin naman sa mga palengke, sa mga supermarket, pero mas maliit na yata yung caramel candy. So, kung bibili ka ng piso dati, apat yun, kasi 25 centavo isa eh. Hindi ko lang alam ngayon kung magkano na. Madalang na lang din kasi ako makakita ng caramel candy. So, comment down below po kung naabutan nyo po yung caramel candy. Ingat, salamat.